Village. Part 1. 1, 2, 3. Bring me Tanglad. <laughs> Allah. Hey, <my> tanglad. <laughs> tanglad. <laughs> <laughs> Allah. Allah. Nagawala. Allah. Tanglad. Gawaya-waya. Allah.

Aksaw! Aksaw! Ang ko! Oo! Oh. siya sa amin Consolation niyo! Ako! Oo! Ayako! Oo Pwede ka pa mo join! Tagadiri na Tanaan! Oh. Bring me baldi! Nga na Tubig! Oh. <laughs> <Allah. Hello. laughs> baldi baldi <nga> Tubig! <laughs> Tanaan na <-dawag>. oh. <laughs>